Nakasuway na kanang nagjogging ka niya giat ngan kag mga bata kay musabay ko na sila push up nimo. Puslan man nga nakasabay na mo push up nako na ako sa sila giingnan nga na ako sa sila sa akong core workout. Yeah. Tiwasan ni nga video ar makita nimo tanan ng mga panghitabo aning adlawa. For today's video guys, uban ta jogging ni Pier no kuyog mitanan us ka pamilya mindegan naron. <laughs> so ubanta Tanah. Og sa wala madugay na ana dahil Miss Perry ite guys na ay nag-exercise da daan og naay na, na mga nagdagandagan diha og gining mga grupo sa mga batan-on magpa-shout out kuno sila guys di atong i-shout out sad Shout out mga batao uh, Okay <laughs> Nya na pita sa gikaingon ko na mag-stretching kita daan sa dili pa mudagan kay og mudagan kada alargo nga wa ka mag-stretching mabali unya nag piit imbes ang mapiit ang ugat mapiit sa unod sa bukog mabali na yun map na mapiit na ino nang bukog sa unod <laughs> Gago. Bitaw og dili ka gustong kraman or di ka gustong bikugan, mao gini mo buhaton mag stretching jud kadaan, mao manay likay ni sa mga kawan kasukasuan. Para si Raulo. Para na ko guys, no nindot kay paminawon ini dagan ako kung maka stretching ko daan sa dili pa ko makadagan. Kay pertig yung gaan sa kung paminaw magdagandagan, wa goy sa hilway bangil wa tanan. Huh? Okay na to stretching na to. Yawa ya, sapatos mo na ya. Wow. Jogging, Bye bye. kita iyon sa dinatong bluetooth na to kay init-init naman no ta let's go okay na natong porma dagan ay ha oh. kana dagan na ta walking ra ako akong kay nagdana oh kuya wana abilidad let's go j walking ka oh mayo ta hinay na ta da yun! nice one <laughs> Keep going. <laughs> <laughs> tai. <Hihi>. Hello. Cakpan <laughs> mana yang mau uyap pulak laki lemok inya dadah. Gagol. Tanah. Stop. Pada ayun. Stop. Stop. Guys. <laughs> ala saiskapin bedung ala sitin ning inita. Kami sad paminahon lami sad. Itu tu ya. Kada gagal toh. Tagya bentakte. <laughs> Keep going. Kausa pagani ko katuyok trespier sakit taong kikilid. Oh no. Ikainon ko na ninyo. Ang magihunung tani. Padayon tani. Mawaara na siya. Ta. Iji, Itsa <laughs> ka. Jagi na ko na siya. Ingon aron ngayong ora sa trespier mingaw na kainit naman. Yeah. Pero kita padayon ya punta. Karon ka lugar. No. Ta. Going. Keep going. huh huh Keep going, te. Dayon. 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 Feel the heat, ba? <laughs> vitamins, vitamins. Vitamins ko na yung ano yung init lagi. Ito <laughs> na si Raul, lo. Daog na, guys. Naka 10 km ta. Time check, 7.32. Lo no, relax na ta, relax. Too big ta, ikaw, man. 100 push-up challenge ta. Water break, water break. <laughs> Tapos pa. Pag humana kong inuman na guys, nirelax ko. Pag humana yun, tira rin na push-up challenge. Ta! Tira ta! Ready? 3, 2, 1, down. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 16, 17, 24, 25, ta! <laughs> 1, 2, 3, 4, 5,

four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, very good. Next nice one, kick bomb, bomb. Ay lang. Bomb, bomb. bomb. Nice. Push up sila, push up. <laughs> Second set, ta, guys. Push up, ha? Tata. Ganaan mo mo appeal? Oo. Oh. One, two, three, down. One, two, 3 4 5 19 20 51 38 39 40 Last 10 1 2 9 10 ah, 50. 50, relax Ta Third seat. Naan, ha naka 100 na mata, 100 naan, Ta Ready 3 2 1 Down 1 2

Daog atong push up 100. Wow! Ah, tabian ko sa mga bata. Aper be aper aper. Aper. Nga yeah, nakatira naman tayo sa itong push-up, 100 Tira sa, sa itong core Ah, relax ta Ah, tira ta, core, core Tira ta Yan Ta, tira ta, tira ta, tira ta Sabihan ko nila guys Sabihan ko nila guys Sabihan ko nila Ayaw, ayaw, magdoot-doot. Why doot-doot? Ayaw. Oo, apil na. Ayaw, cry. Ayaw, cry. Apil tatanan, Ayaw, cry. Ayaw, doot-doot. Bidyohan lang sa kong guys. Kaya di may makita. Gusto sila makita kung natanan. Tata. 3, 2, 1. 1. 2. 3 2. 2. 2. 2. 2. 2.

9 10 14 15 Ngayon, anitohon kay Paliko, karin too di bangga sa wanga kamot anak one. 1 2 fifteen, sixteen. No, no. no, no. okay. 14 15 Oke, okay, second set. Relax. Okay. Third set Arman Mohamad. Okay. Third set kena Arman Mohamad. Ge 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 tera ta third set. Kari toho da te tu kana. 1. Balik. 2. 3. 9. 10. 15. Nah, nah, down. Robot nah. Anak kamu. Nah, ready. 1. 2. 3 9 10 14 15 eh okay. daog na third set core! Sabihan ko sa bata Yee, solid adlaw bebe yes uh, okay na mo okay na ha okay solid adlaw. sige Ingin ato day everyday, buhatannya everyday, oke? Okay? Kata aku gitu kita dulu, buhatannya bisa gue laku, pagi ingin ato mu diri, ha? Pagi pondokmu ingin ato, ha? Sige, okay. sige, sige.